Sa vlog, pinakita ko. Ayan na po yung epekto ng ating Atovi. Oh. Kahapon hindi pa po ganito ka-green yan. Pero as time goes by, pag-green po ng pag-green. Pero dapat nga yan, every week ay isang ektarya, kalahating kilo na lang for maintenance. Ah, yan, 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 yan. Para wala nang reklamo kung sinong may gustong maanghang, konting maanghang. Oh, kanya-kanya ng timpla.
Umangang.
Ayan na mga ka-farmer, isang magandang magandang buhay. At dito na naman tayo. Malapit na matapos ang ating, malapit na pong mabuo yung ating mga tables and chairs, bench, konting kembot na lang. Ang susunod na lang yan ay masimasilya and then we're gonna jump off. <laughs> Eto na! Oh, ito mga ka-farmer, nabili namin sa Guimba. Iba-ibang kulay yan. Oh, tingnan nyo naman. May kulay pula, may puti, may orange. Oh, ito iba pa to. Pink-pink yan mga ka-farmer. Iba-ibang variety. Ang galing nila, napuntahan namin yung nagga-grafting ng bougainvilleas. Ayan. Galing oh, tingnan niyo naman mga farmer oh. Iba-iba yan. Sa mga hindi pa po nakapanood, panoorin nyo, ang galing. In-explain doon nung asawa niya, yung mismo nagga-grafting ng mga ganyan, siya mismo nag-explain kung paano ginagawa. Sabi ko magandang libangan. Kung gusto mong karirin din, pwede kang mamili ng mga malalaking branch nung halaman, tapos pwede kang mag-grafting. Nako, ayan ang ating pick up ng lechon. Oh, ayan, nandito po si Tito Celso Manalansan, ang ating suki.
Pati yan may kay. Pati yan may Meng.
Ayan. Ayan, no?
Meng.
Hello po. Shout out daw kay, sino po?
Meng.
Meng Meng Zamora.
Zamora.
Ayan, oh. Hello po.
Tatay niya.
<laughs> Meng Zamora. Saan po siya naka ano?
Sa Maryland sila.
Sa Maryland. Ayan.
Yung anak ko sa Alabama naman.
Ayan, si Tito Celso po ito. Sa Angeles lang po ito. Angeles, Pampanga. Ayan, silipin na muna natin itong ginagawa nila mga ka-farmer. Tapos nagpapatubig na rin kami. Dire-diretso pa. Sige. Gusto ko malagpasan yung nakalabas ng kahoy na yun. Hindi malagpas-lagpasan. Oh.
Dami na oh. Ayan, nasa taas yung mga tapos na, finished product. Kulang.
Umobra.
Ha?
Umobra.
Okay lang yun. Hindi naman na ano tay. Hindi naman maapekto, di ba? Halos buo na pala lahat, ano? Oo. Halos buo na lahat. Ayan, oh. Ay, no, hindi ko maanuhan. Malagpas-lagpasan yan. Mga kalapati natin, ayan. Nakabukas lang. Mamaya pa ako magpapakain. Tuturuan ko si Jomar kasi sa Lunes ay siya muna magpapakain hanggang makauwi po kami, God willing. So, siya muna ang magpapakain. Kailangan malakas. Sayang ang panahon. Ayan. Diba? Oo. Solid shoutout pala kay Kafarmer Stan Ruiz. Get well soon, brother. Kaya mo yan. Ayan, si Tito Celso Manalansan pala. Ayan, kakapick up lang po ng lechon niya. Ayun. Ang lakas, oh. <laughs> Oy, alam lang bumalik doon sa malaki. <laughs> Oh. <laughs> Pwede rin naman, ano. Halos buo na pala. Kukortehan na lang dito. Liha. Tapos, alin pa ang kulang? Isa. Ayan, si Dexter. Nagtitistis para doon, no. Tapos na. Puputol. <laughs> Ha? Sakto lang pala, oh. Saka hindi na halata kahit lumapad ng kaunti.
Jomar ay tumakbo muna ng palengke. Nakakalimutan kong bumili ng bawang, wala na palang bawang. Eh, maglililuto na po ng lechon sauce. Si Rizal, ayan. Sobrang dami kong binili. Nakalimutan ko pa yung pinaka-importante. Tapos molasses, akala ko meron ako. Wala pala, mga ka-farmer. Sayang naman yung nakuha natin, ano. Sayang naman. Pero meron pa ako dito, natabunan na nga yun eh. Okay lang yan, ayun oh. Ayan, ayan, molasses pa. Ano pa yan? Fish amino acid yan, mga ka-farmer. Yung isang anong yan, fish amino yan. Halos buo na. Halos buo na pala. No, yan na lang. Very good, oh. Lapit na tayo. Oh. <laughs> Mga ganitong papag. Alam na this, pagkatapos kumain, ako. Ang sarap higa-higaan yan, mga ka-farmer. Lalo na kung nasa lilim ng puno. Oh. <laughs> Ako, pata pa naman ang ulam ngayon. Patang adobong matamis-tamis. Na. Pwede ba? Pwede yan, pwede. Adobong pata na matamis-tamis ng konti. Nanginginig-ginig. Pwede daw, pwede. Lagyan ng Carolina. <laughs> Yo, meron? Walang molasses? Patay. Kahit si G-Boy tsaka Messina, wala?
Tanong pa ako sa iba ko yun, wala.
Aro, patay tayo.
Yan, di mo na
Kailan daw darating?
Baka Lunes daw.
Nako. Uy, ayan mga farmer. Uy, alas 12 na. Break time na. Ayan na po yung molasses. Hindi nakabili si Jomar. Mayroon pa pala ako extra doon. Tama-tama pala. Bumili. Naalala ko kasi meron ako dito kaya hindi nga ako bumili eh. Hinahanap ko dito, yung pala naando sa taas. So meron pa naman sila doon para sa lechon. Ito, kinuha ko na muna yung extra. Kasi next week may darating naman po. Tsaka hindi naman ganun kalakas ang gamit nila ngayon. So okay lang. Tapos ang good news, may humabol na order kay Mayora. Alas 4 daw. So kayang-kaya ni Rambo yan. <laughs> Wala pa naman ako 25 kilos. Sabi ko, tol, malaki-laki yung ibibigay ko ah. Baka mamaya sa susunod mag 25 kilos uli. Hanapin yung malaki. Hindi. Alam naman namin, sabi niya. So, ayan. May bonus na naman si Mayora sa akin. 30 kilos yata, 32. Ayan, sigurado naman, ano na yung palay niyan. Na, mainit ngayon. Sigurado na yun, tigang na tigang na yung palay. Pabilad na ay mapakiskis na natin. Bibigay ko yung kay Mark. Tapos si Noel, humihirit din. Sabi ko, sige. Pito naman yan eh. Bigyan natin si Mark ng 4. May pangkain tayong ilang piraso. Matitikman din natin. Bigay ako kay Mama. Ay, wala pala. Aalis pala sila. Kawawa naman si kuya niyan. Dapat dito na lang makikain. Dapat dito na lang nakikikain si kuya ng tanghalian eh. Magluluto pa siya mag-isa doon, no?
Ah, si Kuya lang maiwan mo.
Oo. Baka papuntahin niya na lang si mami. Mama niya. At least may makakaukausap siya doon. Eh, naamoy ko na yung ulam natin ah. Sarap yan, maanghang-anghang. Ito, naputol na lahat ni Nelnel. Okay na pala. Aanuhan na lang. Ayan, pinupukpok po nila yung mga ulo, binabaon kasi liliyahin na. Tapos, mamasilyahin uli yan. Ganda ng ating mga upuan. Sana swerte. Sana ay swerte. Sana swerte kayo. Pero magpapaswerte tayo syempre pag bago ang opening natin, magkakaroon po tayo ng dry run at imbitahin natin yung mga taga-palengke. Ayan, mga tropa nating palengke, hardware, uli, syempre sila uli at pakainin natin. Oo. Ano na? Susubukan natin na parang mga customer sila, napapaupuin and then lalatagan na ng let's say tagi 1 kilong lechon muna sa bawat lamesa. Oh, tapos yung kanin eh like ano, like dry run talaga. Ganun na lang po ang gagawin natin. Titingnan ko yung ano, flow ng tao. Paano Gagana. <laughs> Pero ayan oh, mga ka-farmer, kanina sa vlog pinakita ko. Ayan na po yung epekto ng ating Atovi, oh. Kahapon hindi pa po ganito ka-green yan, pero as time goes by, pag-green po ng pag-green. Pero dapat nga yan every week ay isang ektarya, kalahating kilo na lang for maintenance na pagpapalumot, ano. So every week na niyan, pag nag-green mo na, napag-green mo na, every week kalahating kilo na lang po ang ihahalo mo sa tubig para ma-maintain nga yung kanyang ano, natural food mga farmer. Pero ang ganda na oh. Oh. Green na green na po siya. So ganyan ganyan kulay ang maganda. Sa mga nagfi-fish pan, umpisa pa lang, pag nakita nyo pong ganyan ang kulay ng tubig ng fish pond, ibig sabihin po maganda yan. Kasi may natural food. Pero pag nakita nyo na brown, naku po, delikado. Pag nag-brown po, delikado na. <laughs> Kailangan retokehin. Ganda oh. Tsaka laking tulong po ng araw. Yung araw po, lalo na kung tumatagos pa nga sa ano yan eh, sa lupa. Kunyari, mga nasa 1 foot pa lang ang lalim, tapos maglagay ka ng Atovi, makikita mo pati yung ilalim po maglulumot yun. Kasi naaabot ng araw eh. Yung araw po ang magki-create ng lumot plus yung ano ng tubig. Kaya nagkakalumot. Sunlight syempre, malaking role ang ginagawa niyan. Ang ating mga kalapati ay ayan mga farmer. Saya-saya nila, nakakalabas na mo po sila. Nakabukas lang yan. Nayaan ko lang. Diba? Doon sila pumapasok. Baka pagkarera, ganyan na lang gawin natin. Pasok agad! <laughs> Pero maganda na rin na sanay sila sa trapdoor. Diba? Pero ayan oh, masaya sila. Dito na sila tumatambay actually. Ba, anong oras na? Mukhang na-late yata ah. Bagay, 10 o'clock na ako nakabalik. Kulang pa yung pinamili ko. Tapos ayan, may dalawa tayong backup. So kung magpapaspray tayo ng palay, <clears throat> ito, hinog na hinog na yan. Sobra na po yan. So, mentas tumatagal, mas magiging mas effective. Pero, ito twist ko pa rin po yan. Hindi lang po basta Fish amino ang ilalagay ko dyan mga farmer. Mag-experiment na naman ako. Lalagay tayo ng Atovi. Ayun. So every magpapaspray ko, ilalagay ko na sa galon, may halong Atovi na yun mga farmer. Yun po ang i-spray nila sa palay every 10 days. So, kumbaga sa gatas, gagawin nating fortified milk. Ibig sabihin, with vitamins and minerals pa yun. So, yun naman ang aabangan natin pag tayo ay nagtanim ng palay ngayon. Hybrid SL19 mga farmer. So, tapos sa ano ko din kay Tatay Bong, yung ano ba yun? AND, AWD na tinatawag po na irrigation practice, no? Alternate wet and dry. Hindi po kami sosobra sa tubig na laging nakasagad. Hindi daw po advisable yun. So ayon sa akin na natuklasan. Hindi rin kami magtatapon ng tubig. Sana masunod, ano? I-ano ko na lang kina Tatay Bong. Kasi yung pag-spray naman po nila yan, may extra pay sila. Para may extra naman siya habang naghihintay ng palay. So, pang yosi. <laughs> Hindi, pang ano lang, pang, di ba? At least, kung 8 beses ako, di may 8,000 na rin po silang extra. Okay lang naman, sabi ko nga eh. Ang ako naman ay masaya lang po na nagpapatanim at hindi naman nalulugi. Okay na ako doon. May kikitain na konti, di ba? May pangtulong sa ibang tao. <laughs> So, ayun naman po. At least, umiikot. Ba, wala pa? Ayusin nyo na yung lamesa, mga bugoy. 12:15. Ihanda na ang Carolina. Ah, yan, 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 yan. Para wala nang reklamo kung sinong may gustong manghang, konting maanghang.
Ang mangang.
Oh, kanya-kanya ng timpla.
Ay,
Sabi tayo.
Kuya ko naman.
Ay,
Yan, ano ko. <laughs>
pali. Ako ayaw ko talaga ng mainit na kanin.
Sakto eh.
Mas gusto ko yung malamig.
Oo na yan.
Tagal na yan kay Kuya Glenn pa ito.
Oo, yeah. Yung maglara yan.
Oh, wow. Yan, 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 yan.
Yung May kami metok. Ano?
Ay, yaman na. Ako, ano lang, konti lang ha. Ayan lang oh. Uy! <laughs> Ay, ay, ay.
Kapatad. Katad.
Ay, ay. Amoy pa lang.
Oras na.
<laughs>
Mas manok na.
Ayan, oh. Grabe, eh. Amoy pa lang, oh. Gusto ko nga gumawa ng chili paste.
Kenny kaya ka.
Ilang piraso lang na ganyan.
Hmm? Hindi mo na try ko.
Tapos 1 kilong bawang, no?
Utak niya kay lupa ko. Dahil itong bawang.
Naparas mi.
<laughs>
Kapare, balo ko.
Eh, ele, tinao. Kapinaitan ka ako.
Oh.
Kaparcel.
Papa nyo.
Tennis sana.
Eh, na ako.
Bano kayo na sa?
Oh, tamis, tamis.
Nauto niya.
Ay, mabuti pala.
Ano niya? Parang Jason!
Ausan niya eh.
Alinis ka pa kain.
Hmm?
Pare Rizal.
Carolina.
Gagamit mo mula na ito. Diba?
Jomar gumawa pa ng sausawan.
Sili.
Magya ka paras na.
Eh? Oh. Yung paa ng baka, papayam, sabaw lang talaga din yan, no? Meron pa doon paa ng baka kanina. Hmm. Kailangan may magaling magsaing pala pag tayo may kainan na.
Wala, wala.
Wala.
Magaling magsaing sa kalderong malaki.
Kalderong malaki.
Diba? Kasi maglalagay tayo ng chili paste nun. Mapaparami ang kain nila. Ang sarap na sausawan ng lechon nun, yung toyo kalamansi na may chili paste.
Magtanim ka na dapat ng marami na.
Ito kaya ka?
Chili.
Ah, makakaya pala. Porko.
<laughs> Ako ko yan.
Korpo tayo ngayon.
Ay ne?
<laughs>
Kaya ka saan?
Ano yan? 1-1 yan. Yung ano, yung divided by 6.
Paling
1-1, papayam. Bawas mo sa korpo.
Oh.
Yeah. 1-1. O ano pang gusto niyong ulam bukas?
Thank you.
Ay, ka-timing! Kain!
7 plus 1.
Kain, kain!
Mangan po, hoy.
Bossing.
Kain!
7 plus 1.
O ikaw naman ang kumain sa akin.
1 for the bonus.
Ka-timing.
Uy, may 1,000 na tip.
Oba, thank you po.
Oh, wow. Thank you po.
Thank you, mga kapakoy.
Makain ka na.
Mario, Katoktok, nandito ako.
Ah, kain ka!
Inyan,
Pato ng... Ah!
salamat po. Dito. Ganda pa kasi ka-timing yan natin.
Si ka-timing yan, may hawak ng pala, ano yan, plato.
Plato. <laughs> Mga nito.
Sabi ko ano, makasandok nila.
Para pala. Para ko eh.
Patayin na muna natin at wala na tayong pang refill. <clears throat> Lakas ng tubig ah. Ah, marami pa. Sige lang. Hinaan natin ng konti. Sobra naman lakas. Ayun o. <laughs> Natin ng konti. Yo. Dami pa pala. Sige lang. Ayun, napalubog na natin mga ka-farmer. Saktong-sakto sa labi. Ayun oh. Saktong-sakto sa labi oh. Sige lang. Gusto na kaya yung mga ulang natin, ano? Taas pa. Ganda ng ano, tubig. Bah, ang lakas pa. Ang lakas pa. Sakto-sakto lang yan. Sakto lang na doon dumadaan sa radiator. Yan. Oh. Sakto lang. Ayan. Kompleto na. Magpuputol na lang. Ay puputol. Okay na yung mga upuan. Oh. Mahaba ito ah. Ano ito? Ah, kulang pa. Kala ko.
Puspusa na ang pagpapalis. Ayan na. Unti-unti. Ah. Dami pa yung bala. Wala na ba? Dami. Wait lang. Ayan, magaspang yan. 36. Floppy disk. <laughs> Flop disk mga farmer. Mas malaki pa, mas maliit ang number, mas magaspang, no? Pag lumalaki, pumipino. Grabe, oh. Mga hindi pantay na kahoy, ano? Gumagana na, no?
Hindi kuya, yung kapal ng kahoy ko.
Ah, ang kapal.
Makapal. Di ba makapal ito manipis?
Oo. Eh, siyempre, paleta lang eh. Di ba? Patungan lang ng container eh. Kaya talaga inaano yan. Pero maganda din ah, pag naging lamesa. Actually, mahaba din ang buhay niyan. Sa Amerika nga daw may nagsabi, Kafarmer, sa totoo lang, matibay ang Balochina. Kahit init ulan, matibay yan, sabi nila. Yun nga lang, wag lang aanayin talaga. Pero kung lamesa, hindi naman pumaabot ng anay. Ito ngang loft eh. May nag-comment, aanayin daw. <laughs> Sabi ko, nakalubog sa tubig lagi. Paano makakapunta yung anay? Diba? Kahit yan, mauulan na, maiinitan, matibay pa rin po yan. Ay, may mga babatiin pala tayo. Wait lang, kunin ko yung cellphone. Yung umorder ng lechon, ayan. Shout out tayo. Babatiin lang po ako. Ayan, Ma'am Divina lang ang nakasulat dito. Hindi po na i-forward ni Romel yung ano, yung name nung ano, pinapabati. So ayan, papa-message ko na lang kay Bebe para ma-shout out natin.
Ayan mga ka-farmer, it's Saturday today, kaya maaga tayo matatapos. <laughs> Silipin ulit natin ang tubig, napakaganda, wow! Yan, yan ang gusto ko mga ka-farmer, oh. Ganyan ka, papalalim pa natin ng konti, kaya hindi ko muna pinapatay. Oh. Solid, di ba? Ang ganda. Can you imagine kung meron tayong free flowing na tubig na makikip yung ganyan kalalim na fish pond. Pero matipid pa rin naman po dahil yung isang kargahan ng diesel ay napuno niya naman agad na ganyan. Kasi nag 14 hours kami dire-diretso. Ang laki po ng ano, siguro mga 20 inches ang itinaas. Ganun po kalakas yung ating pump. Oh. So ano na, hindi na kagaya ng dati na inaabot kami ng 1 week araw-araw. Yung pala may problema lang sa bushing, ano. <laughs> Ayun, ang lakas na. So ayan. At least na-discover natin yung sira. Mga farmer. Ang ganda ng tingnan nito pagka yung nyog ay naglakihan pa ng konti. Sabi ko nga kung mapapabunga lang sana natin, ayan. At maalagaan ng maayos, mapabunga, pwede pa tayong magtuba dyan. Kasi ang dami naman yan mga ka-farmer. Pwede pang makagawa ng suka, di ba? Oh, sana yun dito rin sa gilid. Kaya lang hindi po gumaganda dahil natatalo ng mahogany. Meron pang nyug dyan eh sa gilid eh. Kasi ang balak ko nga sana, kung mapapalaki na yung nyog, unti-untiin ko na tong mahogany maputol. Dahil ako'y kinakabahan, pagka bagyuhan, kailangan na namang itrim dahil mamimirwisyo tayo sa kabilang lupa. Lalo na nung Ulysses mga ka-farmer, pito ang humandusay dyan sa kabila. Kaya sabi ko, eh kung nyog at least hindi naman po ganun, lalo dwarf naman. Oh. Kaya yun nga sana plano ko, kaya ako nagpatanim ng nyog doon para just in case ka ako, paunti-unti maputol na yung mahogany. Kaya lang baka tayo ay ma-DENR, ano, mapagalitan. <laughs> Oh, so ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.